Shoutouts ni kay Judge Gina na nandito.
Let's get lit. Let's get lit. Lit, lit, lit. Party, party.
Kay Judge Gina.
Let's get lit.
Judge Jinan, Judge Jinan.
Let's get lit.
Shoutouts kay Judge Jinan. Judge Jinan.
Party, party.
Kay Judge Gina.
Let's get lit.
Judge Jinan.
Judge Gian nandyan.
Let's get lit.
Kay Judge Gina nandyan.
Lit, lit, lit. Party, party.
Tangina na ito.
Let's get lit.
Kala mo, lakas mo.
Let's get lit.
Nagbabattle pa tayo, yung mga round ko, yung i-breakdown mo.
Lit, lit, lit.
Kaya kay Judge Gina, no?
Party, party. Let's get lit.
Game! Di pansin gaano kahina kasi sa FlipTop siya sikat.
Let's get lit. Party, party.
Pag dyan, Judge Jinan, kasi instant na react.
Let's get lit. Let's get lit. In the air, put 'em in the air, yeah, yeah. If you feeling real good, put your hands in the air. Put 'em in the air, yeah, yeah. If you feeling real good, put your hands.
So what's up, what's up mga kumag, I'm back ang inyong online judge. Walang iba kundi Judge Jinan. Okay guys, katatapos lang natin reviewin yung uh, battle sa FlipTop na ano ba yung review natin? <laughs> Kalimutan ko na. Ano ba yun? J-Black versus Slack one. Diba? So, ayun, uploaded na yun sa channel natin guys. Panoorin nyo na lang. Pero para sa akin, ang, ang naging, ano, naging solido yung pagkaka-review ko dun sa battle na yun. Uh, nagustuhan ko kung paano ko siya na, na, deep, na deep dive, na nagustuhan ko kung paano ko siya i-breakdown. Kaya panoorin nyo yun guys. Sana panoorin nyo or sana napanood nyo na. So yun, katatapos ko lang panoorin yun. Katatapos ko lang reviewin yun. Okay? So ngayon, balik muna tayo sa Motus kasi may mga pending talaga akong mga battles na hindi pa napapanood pero gusto ko siyang mapanood. So isa to, Lenox versus uh, Lenox pa to, Lenox, I don't know kung paano siya i-pronounce pero yun, Lenox versus uh, Dodong Saypa. Uh, parehas komedyante, parehas uh, ang estilo ay entertaining or entertainment. So tignan na natin kung sino yung mas effective sa kanila. Yun lang, ganun lang kasimple yung ano na to eh, yung battle na to eh. So game, hindi na ako magbibigay ng mahaba pang explanation or insights sa dalawang to. Game.
Banat kay Dodong, Ambush five.
Game, game.
Pakinggan natin.
Freestyle lang to. Di na ako nagsulat. Kasi yung ganitong kalaban, di naman nakakagulat. Ngayon, ang utak mo ngayon ay sasambulat. Kasi mukha kang burat. Yan yung sabi ng kapitbahay namin. Nung nag-iinuman sila kagabi. Sinaway ko nga sila, freestyle, freestyle ang ingay nila eh. Game? Game. Sa mga di nakakaalam, siya nga pala si Lenox, yung muntik mag-P S P.
<laughs>
So tingin mo kukunin ka talaga nila? Pinakamalakas mong kalaban si Martri.
Pero sa kabila ng baliw yung kalaban mo, ikaw pa yung sinabon-sabon. Ang likot-likot mo sa battle. Ganun ka ng ganun. Pero matalino tong tropa ko. Akin lang pinagtataka. Tol, baka pwede naman, tigil mo na pagpapanggap mong tanga. Kasi na, naapektuhan na yung karir mo. Para ka nang si Eric D. Alam mo ba't kinuha ka ni M-Site? Kapalit ni L C, Makoy. Pare, kapalit ka ni Makoy. Kasi parehas kayong tanga nun. Pero yon may bars at multi. Yung ganyan-ganyan mo, kos yan ng an-an at buni. Di ba sa, sa Wanap, gusto mo ba magkampiyon? Ha? Gusto mo magkampiyon? Payo ko lang, panindigan mo pagiging Makoy. O ngayon, ano sabihin mo? Puro naman ako talo. Ang tanga ko kasi. Ang mahalaga lang sa akin, tol, wala ka sa P S P. <laughs> Wala. Ano sabihin mo? O sige, ako puro talo.
Gago.
Kasi hindi bagay mag-rap. Ang pinakamasakit lang, tol, walang planong kunin ka ng flip-top. O sige, pero kaibigan ko yan. Hindi ko itatanggi yan. Kaya, kaya yung talunin mo ako. Bakit? Talunin mo ako? Ay oo, sa bagay, wala rin ako nakikitang dahilan. Kaya yung nag-chat sa akin to, sabi niya, Kuya, main event tayo neto malamang.
<laughs>
Main event tayo? Tayo? Putang ina mo, ako lang.
Okay, parang lin- linya ni ano yun ah. Linya ni Luns? Luns ba may linya nun?
Time, time, huling banat.
Diba, diba? Linya ni Luns yun, no? Na, oh, tama, tama. Linya ni Luns yun. Hindi ko lang alam kung sino yung kalaban niya. Or, correct me if I'm wrong na lang guys sa comment section. Ah, uh, yung performance ni Dodong or ni Saypa, Dodong Saypa, hindi ko kayang bigyan ng judgment yun ng walang katapat. Kaya panoorin muna natin si Lenox dito. Okay?
Di daw ako nakapasok ng flip top. Tangina mo, wala akong pakialam, mas malakas pa rin ako sa'yo. Round one, intro muna.
<laughs>
Sabi sa akin ni M-Site, galingan ko raw. Yun ang kanyang hinahangad. Ba't ko naman gagalingan, boss? Eh hindi naman ako bayad. Tsaka, wala naman ako sa one minute. Tsaka wala naman ako sa one minutes, di ba? At kaya ako nandito para patunayan na nagkamali si Enigma round one game.
Yay!
Siya si Dodong Saypa, ang Black Beauty ng F R B L. Sa sobrang itim, hindi alam ng judge kung nakabili na siya ng ticket.
<laughs>
Ang iyong kulay ay parang, ang iyong kulay ay parang nasabugan ng bulalakaw. Hindi ka kinakalaro sa tagu-taguan pagpalubog na yung araw. Nasa flip-top ka na, ganyan ka pa rin kay itim. Kung ako sa'yo, yung talent fee mo kay Arik, ipambili mo ng sunscreen.
Tapos sasabihin mo, nakantot mo na si Luxuria? Grabe, nakakadiri. Paano ka nung nagustuhan eh, wala kang ngipin. Walang ngipin, maitim, pandak, tangina kalbo na pangit. Siguro nung ginagawa ka ni Lord, nakainom siya sa langit.
<laughs>
Pero change topic. Napanood niyo na ba yung ginawa nito sa Lyricus Battle League? Grabe pang bababoy nito. Talagang kompleto. Sa sobrang gago, kinutkot niya yung puwet niya, sabay pinaamoy niya kay Platito.
Eh, gogo.
Nakakadiri pero epektibo yung ginawa mo na joke. Kasi nung pinaamoy mo yung puwet mo kay Platito, si Platito nag-choke. Ang lupit mo pare. Para kang spider sa Hunter x Hunter. Yung amoy daw ng puwet mo may kasamang nen na enhancer. Pero di ka pwede sa Hunter.
<laughs>
Kasi yung mga pangalan doon, Illumi, Hisoka, Gon, Killua. Tapos sa'yo, Dodong Saypa. Tangina ka. Kung naging member ka ng Spider, ikaw unang pinatay ni Kurapika. Speaking of pinatay, di ba sabi mo sa flip top na kulong ka? Ilang taon? Five years? Eh di five years ka, walang kantot. Kaya pala one year pa lang kayo ng asawa mo, inanakan mo na ng tatlo. Ang malupit, hindi mo pa sure kung yung isa ron sa'yo. Nakakaduda yung asawa mo. Parang gold. Biruin mo, five years kang nakulong, tas may anak daw kayong three years old. Computein mo nga. <coughs> Pero sige, para di ka nag-iisip. Sige, para di ka nag-iisip. Kasi nung nasa, nasa kulungan ka, tol, may umaaligid. Five years kang nasa rehas. Nagkaroon ng love triangle. Kaya yung anak mong three years old, kamukha ni Lord Manuel. Time.
Gago. Ayun, ah, uh, mas klaro na sa atin, mas klaro na sa akin kung kanino ko ibibigay yung round one. I'll go with Lenox sa round one sa score na eight seven siguro para sa akin. Hindi ko ka, hindi ko pa kayang bigyan ng nine points si Lenox dito. Medyo nabibitin pa ako sa pinaki, pinapakita niyang performance. Tapos kay Dodong Saypa naman, uh, maganda naman yung pinakita ng performance ni, ni Saypa dito, pero mas ano eh, mas malinis yung performance ni ni Lenox, mas malinis yung yung sulat, yung content, yung content ni Lenox kasi ano eh, every two lines si Lenox may punch, uh, may suntok. Unlike kay Saypa na naka four bar set, 'di ba? Naka four bar set, magse-set up ng magse-set up tapos punchline, tapos may mga times na magse-set up siya tapos hindi na maglaland, so sayang. Unlike kay Lenox, every two lines may punchline. Even hindi tumama yung dalawang linya niya, magpapalit ulit, next two lines, tatama na. So, sa dami ng punchline, sa tingin ko, I'll go with Lenox dito kasi mas accurate, mas marami, at uh, mas epektibo. Kay Saypa, hindi ko naman sinasabi na hindi epektibo yon, pero ano lang, medyo nauuntian lang ako doon kasi medyo natatagalan ako sa pagdating ng mga punchline para kay Lenox eh. Tsaka mas ano, mas uh, mas mabilis maita, maipatama ni, ni Lenox yung ano niya, yung mga gusto niya sabihin at uh, uh, yung mga suntok niya. So, ganun lang. Ganun lang simple yung ano, yung uh, para sa akin. Kasi nung narinig ko yung round one ni Lenox, mas naging klaro para sa akin na makita yung differences ng dalawang round one eh. Kasi kanina nung performance ni Saypa, parang hirap pa kung ano yung i-judge ko dun eh. Kasi hindi nga ganun ka ano eh, hindi nga ganun ka epektibo yung round one. I mean, sorry, sorry. Hindi nga ganun ka ano eh, hindi nga ganun ka impactful yung round one ni Saypa. Kaya medyo naguguluhan ko, naguguluhan ako kung paano ko siya bibigyan ng judgment. Okay? Pero nung narinig ko yung round one ni Lenox, nakita ko na ito yung lamang kay Lenox, ito yung ito yung kailangang uh, mapunan ni Saypa. So, yun. Para sa akin, Lenox yun. Round two.
Sabi niya, five years daw ako nakulong.
eight seven na round. Game.
Ay, wala, walang kantot dahil nakulong. Baka nakakalimutan mo, dinadalaw ko ng nanay mo ron.
Eh, gago.
Naalala mo, di ba? Nung sa akin siya nagpupunta, anong wala akong ngipin? Gago, nasa bulsa.
Gago.
Round to game. Game. Real two ka na. Oh. Naaalala mo, nag-inom tayo nila, nila Tonsi ng Massive. Oh, huwag mo sabihin hindi mo natatandaan. Di ba dun yun sa bandang Pasig? Nang meron kang natipuhan, alam ko si Real dyan kanya yung nasdip. Nung tinuro niya sa akin, putang ina kamukha ko, puro gilagid. Inalayan mo pa ng kantang Like a Rose. Oh, wag mong i-deny. Like a Rose, nung tumabi sa pwesto natin, amoy bulaklak ng patay.
<laughs>
Minsan ka na lang matipuhan kapag may, kapag ikay napadayo. Putang ina, masakit lang. Kung, nag, kung naging babae ako, mas maganda pa ako. Tang ina, may tattoo pang rose sa braso, yung kanyang natipuhan. Nung nakakwentuhan namin, puta, galing din palang kulungan. Kaya nung, kaya nung nalasing yung babae, puta, nagalit. Lumabas yung katotohanan. Siya yung tiga-Pasig, pero ba't ikaw yung pinagbuhatan? Bagal nyo. Oh, real talk ba? Nagulat ka sa kaya kong ipresenta. Kasi bagamat gabay ko na dahil forty taktika. Hmm, forty taktika. forty taktika. forty taktika. Oh, Ha? Kaya Site! Kaya Site! Bakit ito? Ayoko itong kalabanin. Kita mo? Para kagatin ko ng laban, si M C pa nagabot ng ngipin sa akin.
<laughs> Gago.
Kaya tol, mali ka nang naisip banggain. Kung naiisip mong natata- matatalo mo ko, baka lang napapraning. Dahil ap- ang apoy kong dala ay di mo kayang apulahin, mas mainit pa ako tol sa baby na nagngingipin. At last,
<laughs> Putang ina mo.
at last, at last, thirty-six pa lang ako. Mali kayo yung inaakala. Marami lang akong problema kaya mas mukhang matanda ako kay Benji Rayala. Pero, total, pinagbigyan ko yung hiling mo. Sana man lang ikaw ay mag-thank you. Dahil ang init kong dala ngayon ay mas mainit pa sa venue.
Okay, okay. Ganun ulit. Pakinggan muna natin yung round two ni Lenox bago natin bigyan ng judgment yung round two ni Saypa. Mas ano eh, mas hindi kasi sila style, ah, uh, ang tawag dito, hindi sila style clash eh. Parehas sila ng estilo. So baka kasi may masabi tayo dun sa sa round ni, ni Saypa about comedy, tapos ganun din yung kay Lenox. So kailangan natin mapakinggan. Hindi, buti sana kung style clash to. Buti sana kung more on technical yung gagawin ni Lenox or iba yung kalaban niya. 'Di ba? Eh wala eh, parehas sila ng ng forte eh. Kaya pakinggan muna natin.
Round two game.
Game.
Napanood ko yung battle yun ni Marichu.
Hmm.
Grabe yung titig mo sa kalaban. Dumidila-dila ka pa, talagang nangahamon ka ng kantutan.
<laughs>
twenty-four oras ka sigurong libog. Siya si Dodong Saypa, walang kinikilingan, walang pinoprotektahan, serbisyong kalibugan. Tangina bad trip. Yung serbisyo Mike Enriquez, yung buhok Mike Sweep.
Gago.
De, seryoso, binastos mo yung babae, pare. Ang kulit. Pero ang sarap din kasi ni Marichu eh, no? Tas yung dedication, ang laki. Kaya hindi kita masisi, pare, nakakadismaya.
Sira ulo.
Kahit ako kalaban ni Marichu, habang nagsusulat ako, pagjaja ko lang ko siya. De, joke lang. <coughs> Kaya kong sumabay kahit puro patawa.
Sira ulo.
Paano pa kaya kapag binilisan ko na? Talaga naman maghahabol ang hininga para mga bala, mga bara kong dala-dala, para mga bara ang mga dala kong dinadala. Tang, tang ina si, tang ina si Dodong, di ba, di ba? Tang inang mukha may libag-libag, para kang si Foreman na tumaba. Kita mo sa pormang di matibag, umuwi ka na tol, yung bahay nyo doon sa may tulay ay ginigiba. O baka, o baka sabihin mo, wag kong galingan, wala naman akong talent fee. Tang ina mo, wala akong pakialam sa T F mo na three fifty. Same site nagpapasahod sa'yo? Poor.
Napaka-meaningless. Alam mo ba, sa sobrang dami kong pera, kaya kong bilhin yan three G S? Wala kang alam sa pamilya ng Garcia. Pag ako nakapasok ng flip-top, si Enigma pa bibigyan ko ng pera. Kaya ngayon, alam nyo na. Kilala ako bilang Joker at di yun matatawaran. Pag sineryoso ko na sa laban, mas marami ang tawanan. Time.
Palakpak.
Okay. Round two, Saypa yon. Okay, so mas mabilis kasi nating mabibigyan ng hatol kapag napakinggan natin muna both eh. Especially, pares nga sila ng estilo na more on comedy. So, bakit naman natin ibibigay kay Saypa yun? Ah, ah, round one, eight seven na. Round two,
Shoutouts din kay Judge Jinan.
sa round two, uh, eight seven din ba? Uh, wait lang. Naisip ako ng, hmm. Hindi, sige, tabla natin. Tabla natin, eight seven sa round one para kay Lenox, eight seven sa round two para kay Saypa. So, sa round one, para sa akin, ano lang, uh, mas marami lang na nagland na punchline ni Lenox para kay Saypa. Mas effective, mas mabilis niyang maipatama since naka uh, two lines siya. Every two lines may punchline, every two lines switch ng elements ng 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 angles, kaya mas marami at mas mabilis maipatama. Unlike kay Saypa na naka four bar set, medyo matagal yung setup, may mga times na na naglaland, may mga times na hindi. So medyo nasasayangan ako doon. Kaya bibigay ko yun kay Lenox sa round one. Pagdating sa round two, naging baliktad. Uh, although may mga two lines, 'di ba? May mga two lines, two lines si Lenox dito at uh, tumatama pa rin naman, pero at the same time medyo may stutter, 'di ba? Kita natin may mga stutter si may mga stutter, may mga stumble si si Lenox compare sa round one na malinis niyang naitawid lahat. So sa tingin ko hindi nakatulong yung performance ni ni Lenox dito na may mga stumbles at uh, stutters sa ganitong klaseng match up kasi si si Saypa kaya niyang makuha ulit yung momentum eh sa mga adlibs niya. Even may mga stutter, may mga stumbles to, kaya niyang itawid yon sa mga adlibs, sa mga freestyle niya na parang matatakpan yung uh, pagkakaroon niya ng stutter at stumbles. Intindihan niyo? So, round two, Dodong Saypa yon, mas effective. Ito yung mas effective talaga. Actually, mas malakas pa nga tong round two ni, ni Dodong Saypa kaysa dun sa round one niya. 'Di ba? Pero para sa akin, yung one naman ni Lenox at yung round two ni Dodong Saypa magka-level. Kaya para sa akin, bibigay ko ng tabla yung both first and second round. eight seven, eight seven, Lenox and Dodong Saypa. So that's all fifteen points. Round three magiging deciding round game.
Palakpakan nyo naman!
Yang tawanan. Time.
Palakpakan nyo naman! Uy! Yung speed rapper pamatay. O, dahil sa ginawa mong speed rapper, meron kang sengyan somay. Doon, kunin mo. Oh, game. Ano ba yung round ko? Nakalimutan ko tuloy. Yan. Round three. Yon. Nag-chat si Site. Sabi niya baka pwede raw ako bumatil. Siyempre, como boss ko si Site, para konti na rin hassle. Sabi niya, sabi ko, boss, di ko titipirin ko lang ha. Sabi niya, okay lang brother. Pero sabi niya ulit, baka pwede, saksakin mo na lang after. Kasi, sino ba dito mahihirapan? Eh wala ngang galing to, Brad. Galing. Kita nyo naman, sa akin tong ngilag. Galing, ngilag. Oy, hindi ka ginto sa underground. Isa ka lang tanso. Walang naniniwala sa kakayahan mo. Hindi ka santo. Tanso, santo. Galing, galing, ngilag, Martri bars, bitch. Tangina. Skill. Tangina. Nawala ako. Yeah. Kasi malaki pagkakaiba na pagkakaiba natin bilang M C. Dapat alam mo yan, brother. Yung M C ko, master, master of ceremonies, yung sa'yo, motorcycle. Kaya mapalad ka. Batas ka. Oh, dito. Kaya ma... Tangina mo, atas ako na atas. Kaya, kaya mapalad ka dahil kahit paano sumabay. Dahil yung gantong kalaban, panapat ko lang freestyle. Kasi, kita mo naman, pag nakita pa lang nila pangalan ko sa, saan ba yun? Poster? Oh. Oh, basta makita pa lang nila pangalan ko sa poster, talaga natitindihan. Tapos makikita kalaban ko si Lenox, oh. Ngew, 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 ngew. Sino ba yan? Kasi kita mo naman, kuha ko ultimo ang crowd. Alam mo yan, bro. Kaya putang inan to, sobrang proud. Katabi yung pangalan ko. Kaya ngayon, kaya, kaya ngayon, naiintindihan ko na yung mga sinasabi ng mga sikat ko dati nakakalaban.
Hmm.
Na sa laban na to, kayo lang yung makikinabang. Kaya tandaan mo to. Mm-hmm. Pinuulit-ulit, eh, no? Sa laban to, kayo lang yung makikinabang. Kaya huwag mo sa akin ipagmalaki na main event ka man. Dahil ang main event dito, putang ino, hindi ikaw! Ako lang! Huh? Mm.
Okay, okay. Proceed tayo ah, round uh, three ni Lenox. Crucial, crucial to.
Tangina! Talo na ako, bad trip. Boss M S I, pengin na lang ang hype beat. <laughs>
<laughs>
Le, round three game. Siya nga pala si Dodong Saypa.
Mm.
Isa sa pinakamabait kong tropa. Masaya, masarap kasama. Magkukwento yan kahit walang kwenta. One time pumunta kami sa tropa, birthday yan.
<laughs>
Nakakabigla, wala akong pera, cellphone, o kahit anuman. Pero si Dodong inangkas ako sa motor nang walang pag-aalinlangan. Pero dahil birthday yan, nag-inuman, kwentuhan, at dumating yung oras ng uwian. Alam niya wala akong pera kahit singko. Tapos, <clears throat> si, si Dodong Saypa napaabuti. Inangkas niya ulit ako sa motor, tapos binigyan niya pa ako ng pamasahe. Hindi ko alam na sobra mong bait at di ko alam na ikaw ay galing pangkulungan. Barumbadong tao, nakikipagsaksakan, suntukan sa inuman. Pero kung ganun nga ang mga nakaraan, saludo ko sa iyong tao. Ngayon may pamilya ka na, huwarang ama, nasa flip top. Palakpakan naman natin si Kuya Dodong. Onting kaalaman, di porket sinabing battle rap, ang intensyon ay magsakitan. Ang rules ng battle rap, pwede mong sabihin ng lahat. Ibig sabihin, pwede rin purihin ang kalaban. Ang duelo namin ngayon ay isa lamang kasiyahan, kwentuhan, kaibigan, at higit sa lahat, pagmamahalan. Ako po si Lenox at siya si Dodong Saypa. Ang mapanood niyo po kami ngayon ay karangalan. Kaya bago tayo umuwi, gusto ko lang makarinig na isang masigabong palakpakan. Ay.
Gago time.
Naiyak ako ron ah. Tapos na eh, tatlong round na eh.
Round three para sa laban.
Gagi, ano? White flag. Sinadya ni, ni Lenox na ganun yung round three niya, no? So wala siyang intention manalo doon, 'di ba? Ano na lang yun eh, hindi, hindi nga pang battle yung ano eh, yung round three niya eh. Diba? Dodong Saypa tayo doon. Uh, mas pang battle yun eh. Yung kay Lenox sa round three, ano yun? Uh, parang dula lang, dula. 'Di ba? Tula, ganun. Walang punchline, monotone. Yun lang. Alam niyo na yan, guys. Uh, sobrang ano, sobrang uh, understandable ng round three ni Lenox. And compared to his opponent's round three, lamang na lamang si Saypa doon. Okay? So yun, all three, ah, all three rounds tuloy. Uh, rounds two and three, Saypa, round one, Lenox. Score, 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 score. Uh, eight, seven, and uh, eight, seven, seven. So that's twenty-two points for Lenox. Kay Saypa naman, uh, fifteen plus eight, twenty-three. So twenty-three to twenty-two, Saypa.
Ambush five. Uh, yun, uh, next event natin, kita-kits tayo ngayong parating na October twenty-six. Sukdulan four, ay Hantungan four, Pedestal three Tournament Finals. Magaganap yan sa Parañaque ngayong October twenty-six. Abangan nyo na lang, abangan nyo na lang.
Pero yun, ang boto ng Hurado, three zero, magingay para kay Dodong Saypa.
Saypa.
Shoutouts kay Lenox.
Yun. Shoutouts pala siyempre kay Andrino Teng. Yan. Sa mga gusto magpagawa ng mga cellphone dyan sa Pasay, sa Robinson's Easy Mart. Yan. Kay Andrino Teng. Page, yung page niya, like nyo siya. Yun. Magpagawa ng cellphone. Andrino Teng. Prr, prr.
Shoutout ko lang sila ano pala, si mga tro. Yun lang.
Okay na.
Bibigyan na to.
Okay na. Yo, Vicente, uh, binoto ko si Dodong Saypa. Ito naman sa video, parang hindi kasi yun si Lenox napapanood sa F R B L.
Mm.
Ah, uh, yun. Dodong Saypa.
Yeah.
Yo, binoto ko si Dodong Saypa. Nakuha ni Lenox yung round one, two and three, Dodong Saypa.
Yeah, tama, tama yun. one.
Uh, yo, Tres, uh, binoto ko si Dodong Saypa, better usage of comedy, situational, observational, and uh, storytelling, and so showmanship.
Okay, so parehas kami ni Nego na one Lenox, two and three Saypa. So, yun. Yun lang. Hindi na ako, di ko na patatagalin. Kita-kits na lang tayo sa next na review at uh, sa tingin ko naman na nabigyan ko ng ano, nabigyan ko ng maayos na sa tingin ko. Ewan ko kung ganoon din yun sa, sa kung paano nyo napanood yung review na to, pero sa tingin ko na, na nasabi ko naman yung mga gusto kong sabihin at na na-review rin naman natin, na breakdown natin yung battle na to na maayos. So, yun. Kita-kits sa next na review mga kumag. Peace out.